Balita naman po sa Metro Manila, inilikas muna mga pasyente sa isang palapag ng University of Santo Tomas Hospital matapos itong mabalot ng usok. Napasugod ang mga bombero sa campus ng unibersidad madaling araw kahapon. Ang kwento ng bantay ng isang pasyente na balot ng usok ang ikaapat na palapag ng ospital. Nagkaroon daw kasi ng short circuit sa mga kable ng air handling unit o yung mga kinalalagyan ng mga aircon na nagsusupply sa mga kwarto. Dahil naagapan, hindi ito nag-apoy at nagdulot lamang ng makapal na usok. Inilipat muna ng ibang gusali ngayon ang mga pasyente habang patuloy ang investigasyon sa insidente. Sa Maynila pa rin, arestado ang isang lalaki na umamin sa pagpatay sa kaniyang kinakasama. Patay na ng datna ng mga otoridad ang biktima sa loob ng inuupahang kwarto sa Malate sa Maynila. Isa siyang O F W na kauuwi lamang galing sa Kuwait. Matapos nga ang krimen, kusang sumuko ang suspect na umaming sinakal niya hanggang sa mapatay ang kinakasama. Pero ang giit niya, sinubukan siyang saksakin ng live-in partner kaya napilitan lamang siyang dumipensa. Dati na rin daw nagtatalo ang dalawa dahil sa selos. May parati raw kasing tumatawag sa biktima na ikinagalit ng suspect. Naharap ngayon ang suspect sa reklamong murder. Puspusan naman ang pagbabantay ng Land Transportation Office at lokal na pamahalaan ng Quezon City sa mga tricycle na walang plaka. Alinsunod ito sa umiiral na no plate, no travel policy na umiiral nga ngayon sa lungsod. Para mahuli ang mga lumalabag sa kautusan, sinuyod ng mga enforcer mga tricycle terminal sa iba't ibang barangay. Pinara rin nila ang mga tricycle na inabutang walang plaka. Sinuri rin ang kanilang papeles at mga nahuling, ang mga nahuling walang O R C R, plaka at plaka ay tinikitan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.